Hello, good afternoon. Gusto ni Tana videohan daw siya. <laughs> Vid videohan daw siya, ah. Wow! Susulat ka na ng name mo?
Yeah.
Mag-i-school ka na, baby ko?
Yeah.
Wow!
Yeah. Ano sabi dyan? Dito?
Ah, yan sin ah, let me see.
Dito?
<laughs> Ang in hindi ko makita. Inches inches yata 'to at saka ano, ah, hindi it's no.
Ah, kagaling!
Inches.
Ruler ko na naman.
Hindi, teka titingnan ko muna. Hindi ko naman mabasa, ang liliit ng sulat.
Saki! Saki.
Hindi niyo man sinabihan si Saki Boy, eh.
Ito.
Hmm.
Here, beside here. Beside here.
Opo, opo, hindi ma hindi ko mabasa. <laughs> Ang liit ng sulat. Okey na? Nakikita yung labahin natin ang dami. Okey na baby ko?
Yeah.
Done?
No.
Ay.
This is your money.
Ah, akala ko done na. Pa-video ng pa-video naman, eh.
<laughs> I hate it. It's so fine. Too hot. I need your turn.
Opo.
Look, I hate you, Nana.
Opo. Dito ka kasi mainit diyan.
Kasi walang
Ah, sakit ng ngipin ko. Akala ko pa naman si ate mo ang pupunta dun.
eh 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 A B C B C B C A B C B C B C
Are you done na?
Yes.
Patayin ko na yung video.
Yeah.
Okay, say bye-bye na, ka-baby love.
Bye, baby.
Bye. Bye, ka-baby love.
Mm.